Hello, hello! Tarara, ta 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 ta. Live na tayo, live! Woohoo! <laughs>
Hello.
Hello po! Magandang araw, magandang gabi, magandang hapon, saan ka man bansa naroon, mga Pinay, kababayan po, Proud Pinay in Canada!
Hello.
<laughs>
Proud Pinay in Sweden. <chuckles>
Yahoo! <laughs> Yahoo! Yahoo! So saan ka man po naroon, manood po kayo ng aming live stream ngayon. Ma- very short lang tayo ngayon dahil dadalawa lang kami. <laughs> Nawala yung, yung aming isa na speaker po ay lilipat na ng Sunday at nawala naman ang isa pa namin si Margot, nawawala siya. Anyway, uh, hindi ko siya aalisin sa aming uh, live stream just in case na mag-join siya so she can still uh, catch up. So ito po ang aming discussion ngayon. Last week po ang diniscuss namin ay ang magandang benepisyo ng ikaw ay may online business. Ngayon tuturuan namin kayo kung ano ang aming ginagawa sa aming negosyo at kung paano namin talaga pinalalakad ang negosyo na ito. So, ang uh, pakilala po naman muna, magpakilala muna ako, si, ako muna mag-solo ako, ge, ate. <laughs> Excited mag-solo. Dati-dati po hindi ako ganito ka, ka, ka-confident. Dati-dati ma, ma, masay, mahiyain ako at saka lagi ako nagtatago sa, kung pupunta ako sa uh, meeting namin, lago, prepare ko yung nandun ako sa likod na hindi ako nakikita ng tao. <laughs> Ngayon, I miss it. I, I now I want to be, um, I'm, uh, sa, sa maganda sa negosyo na ito ay matuturuan ka nito na maging confident ka sa sarili mo. At matuturuan ka rin kung papaano ka maging empowered dahil ito, negosyo namin na ito, it's helped me to empower myself na kaya ko pala, kaya ko ito, kaya ko pala. Hindi ako naniniwala noon may, na ako pala ay may magagawang maganda na kumbaga sa ano eh, dati na, nakakahi, kinahihiya ko ang sarili ko dati, yeah? Dati hindi ako confident na gusto kong gawin ang talagang gusto ko. Pero sa negosyo na ito, naturuan niya ako na magtiwala ako sa aking sarili na meron pala akong kakayahan na hindi ko alam. So pakilala ko po ang sarili ko muna, mag-solo flight. <laughs> My name is Regina at ako po ay uh, dyan ako sa atin sa Pilipinas. Pero bata pa ako nung nag-abroad ako. Nag-abroad ako para maging katulong sa ibang bansa. At nung umalis ako ng Pilipinas, hindi ko inaasahan na hindi na pala ako makakabalik. Ang naisip ko lang noon ay ang maka, makaalis ng bansa para ako'y makapagtrabaho sa abroad at nang sa ganoon ay matulungan ko ang aking mga magulang at aking mga kapatid. Ayun ang lang iniisip ko.
So nakaalis naman po ako sa awa ng Panginoon, nag-abroad ako, naging katulong ako, pero mahirap po ang buhay doon. Bawat pen, ang naranasan ko ay bawat sentimo na ipasusweldo ng amo ko sa akin ay pinaghihirapan ko. Pinaghirapan ko yan at ang pinakamasama pa noon ay ang freedom na hindi ka allowed lumabas ng bahay. Nandun ka lang sa bahay at ang freedom na hindi ka rin allowed sumandok ng pagkain sa kanilang sa, sa, ano, na inaalayan, binibigyan lang nila ako ng pagkain at kakainin ko yung binigay nila sa akin. Ayun ang aking dinanas doon. Um, sa, sa, sa abroad na yan, maganda at maawa ang Panginoon na ako'y nakapagpunta sa Canada. Nakalipat ako sa French employer at ibang-iba po ang, ang French sa local employer sa una kong bansa pinuntahan. At itong French na employer na ito, tinirit niya ako na bilang uh, partner niya side to side, partner niya na palaki na, na um, maging uh, partner niya ako sa kanyang pamilya sa pag-aalaga ng mga anak niya at ipinartner din niya ako na na nag nagtiwala rin siya sa akin at tulungan ko siya kung may kailangan siya sa kanyang trabaho, sa kanyang negosyo. At doon ko naranasan ang equal treatment. Nga sa awa ng Panginoon, tinulungan niya ako makapunta ng abroad at ngayon ako'y nandito na sa abroad, matagal na ako dito. At dito ako natutong mangarap uli. At ang pangarap na yan sa ngayon ay panibagong pangarap na naman. Matanda na po ako bago ako nagnegosyo ngayon sa online na ito. Pero dito ako natuto ulit mangarap kahit sa ako'y matanda na. Kaya pakinggan to po, ang gusto ko rin maki, pa, pakilala sa inyo si Ate Rosita at pakinggan po natin natin ang istorya ni Ate Rosita. Ate, ikaw na. <laughs>
Hello. Hi, ako ay si Rosita, nakatira sa Sweden, all naka forty years na ako dito. Tapos <chuckles> yeah, nag-abroad din ako sa pum na nagtrabaho ako sa Lebanon ng two years, tapos tapos lumipad ako sa Cairo, nagtrabaho ako dun as as a nanny, and then I met my husband. Doon, tapos 'yan pumunta na ako dito sa Sweden.
Yeah, yeah, thank you sis.
<unintelligible>
Uh, pakita ko sa'yo.
On
Ito, ito, ito si M J Pagar Fernandez. Top, top follower po ito ni ate.
Ah.
<laughs> Hi from Florida, U S A. Yoo-hoo! Thank you, U S A. We are streaming sa U S A po. Nasa U S A tayo. Doon po sa mga manunood dyan sa amin, uh, mag-comment po kayo sa button, sa comment button sa ibaba ng ating social feed. At uh, lagay po ninyo kung saan po kayo nanonood nang sa ganon malaman namin kung saan kami nagsos- nagla-live stream ngayon ni Ate Rosita. Yeah. So ito, ngayon po ang discussion natin ngayon ay uh, ano ano talaga ang aming negosyo at kung ano na ano ang aming ginagawa sa aming negosyo na ito. So para po sa discussion na ito, ang ang gagamitin definition sa aming negosyo ay ang digital business. Okay? Ang tawag po sa amin ay attraction marketing, business digital marketing, attraction marketing. Ang definition sa digital marketing is any business that is um, using to market or to, um, to create a service or to sell a product using images or visual presentation in any way is called digital marketing. In any way, right? As long as you have, you are using an image, you are using a technology of visual to market and advertise your service or your products, that is called digital marketing. Pero ano po ang kakaibahan ng aming negosyo? Ang marami po dyan na gumagamit ng digital o technology in internet website, kaya marami dyan, may, may mga sarili silang um, produkto na ipinagbibili. Ngayon, ang setup namin ni Ate Rosita dito, ah, dalawa lang kaming nakikita nyo ngayon, pero behind our back, we are, marami kami. Napakalaki namin. Marami kaming suporta sa negosyo na ito. Although kami ang may-ari ng business namin, hindi po kami nag-iisa. Marami kaming suporta. Maraming nag-lilip uh, up sa aming wings. Maraming nagli-lift up sa amin para maging successful sa negosyo na ito. At iyan po ang gusto namin ipakita sa inyo. Gusto namin kayong imbitahan na mag-register kayo sa aming website para makilala nyo pa ang marami pa naming business partners at makilala pa ninyo ang ang aming uh, ang mga tao na nagumagawa ng nag-aasikaso sa amin, sa aming admin. Ang may mga website kami at ayan ay mga verified and registered S S L and U R L. At um, ang maganda nito, kahit ako hindi tech savvy, Sister Rosita na tech savvy, hindi po problema. Dahil nga sa aming global business community. Meron po kaming system na divided. Divided ang aming system. So kami ay owner, meron kaming father na nag-aasikaso sa amin. Right? Meron kaming uh, great grandparents <laughs> na nag Uh, bibigay sa amin ng pasweldo pa, dahil nagmamarket kami ng great great grandfather's products. Pero hindi po kami nagbebenta. Ang ginagamit lang namin ay ang digital marketing. Ko, ang pinaka-role namin dito, bali, ay ang mag-advertise. Ang aming role is to advertise. So ngayon, pakilala ko po sa inyo, bago ko, actually, marami tayong uh, comment dito para Ate Rosita. Carol Gamponia Pagar Rabang, good morning. Watching from Ramon Isabela. Hello, sis. Hello. Um, Jen Jen is watching from Ramon Isabela, Philippines. Hi, Jen Jen. Woo! Jen Jen, good morning!
That is so nice. That is so nice. I love your energy, Jen Jen. I love it. <laughs> So, uh, pag, uh, so bago po ako mag, uh, uh, magtaga magdiretso nito, pakinggan po natin kay Ate Rosita. Gusto namin pakilala sa inyo. Uh, eh, ang topic natin ngayon ay ang paggamit ng um, embutido. Okay? So, i- i-share ko ito sa ating uh, page.
Hmm.
At ipakilala ni Ate, Ros, uh, Ate Rosita, paano gamitin itong umbitudo, uh, imbut, imbudo sa atin sa, sa kusina?
Okey, gagamitin ang im imbudo kailangan natin para hindi tayo mag magsayang or ma-spill sa labas para mailagay natin lahat sa na yung kailangan natin water or mantika, whatever.
Yeah, totoo yan.
'Di ba gano'n ang ang
Yeah, kasi kung kung wala po tayong embutido, let's say na meron kang malaking container ng il- ng ng oil, right?
Ganyan ang ganyan ang
Yung oil mo lalagay mo sa maliit na bote, nang sa ganoon magamit mo conveniently pagluluto. Kung wala kang embutido, saan mapupunta yung yung langis na sinasalin mo sa maliit na bote, right? So makita niyo po nito na ang bote na ito ay may maliit, usually katulad nito, right? Tamo naman ang malaking bunganga ng embutido na ito. Tamo naman yung maliit na bunganga nung pinagsasalinan nung embutido. So kung ito ay isang bote, ano, ang dami ko, actually marami akong bote dito eh. <laughs> Pakita ko itong bote ko, ano? Ah, uh, dito, dito tayo. Ate. Yeah, so yeah, kung ito yung bote, tamo maliit lang yan, right? Maliit lang ang bote niya. Kung wala kang embutido, abay masasayang yung mga langis, mapupunta lang yan sa waste. Right? Pero dahil sa meron kang embutido, mas mas malaking bunganga ng embutido nito, malaki ang bunganga, ma, mas ma, ma makakatch mo yung mga yung lahat ng langis na wala kang mawe-waste. Ngayon, ganito yan sa business namin, okay? The same effect po sa negosyo. So, ang sa, sa negosyo naman, ito ang magiging effect. So, nag, sa unang bunganga niyan, ang ine-advertise namin ngayon, katulad ngayon, lahat po kayo na ng, sino man po ang makapanood ng aming live stream ngayon, that is open to everybody. So makikita nila na nagla-live stream kami, welcome silang manood na nung live stream. Ngayon, ilan, let's say, napakarami ang nanonood sa buong bansa. Let's say mga, ano, uh, let's say mga one hundred thousand ang sa buong bansa nanonood. Ngayon, doon sa one hundred thousand na nanonood, maaaring fifty thousand lang ang may interest.
na maging, maging negosyante, right? So habang lumiliit ang bunganga ng imbutudo, lumiliit din ang mga tao na na, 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 na iinganyo sa aming business. At paliit yan na ng paliit po. Kokonti na ng maraming tao interesado, pero kokonti rin naman, hindi naman lahat ng interesado ay may pagnanasa na maging business owner. Kokonti lang ang mga tao na nagnanasa na maging business owner. Sa pagnanasa na iyan, ay nipipilter pa din namin yan. Sino sa mga nagnanais na ito ang karapat-dapat na maging negosyante na business partner namin? Kaya paliit yan ng paliit. Ngayon, kung talagang interesado ang tao na yan, doon ngayon pupunta ang maliit na butas na kokonti ang magre-register. Pag na-register ka na, ang pinaka-ending point ng, ng panel na ito, pag nakapag-register ka na, ay ang mag, ay take action and loyalty. Doon ka ngayon magiging business partner sa amin. So sa loyalty na yan, ipakita namin sa iyo ah, na ngayon, kokonti lang ang magte-take action talaga. Although marami ang nakakakita, pero kokonti lang ang magte-take action na manunood sa aming business workshop. Bakit po? Dahil hindi lahat na nagnanasa o hindi lahat na nakakita dito ay merong tawag ng confident na gusto nila magnegosyante. So, doon sa pinakakonti na konting tao na yon, kakonti lang ang, ang magsanasa at manunood sa aming website. At doon kami ngayon, pag nanood na sila sa website, na nakita nila, oh, talaga ako, ako interesado ako dito, gusto ko dito mag-sign in. Doon, doon ngayon, ka namin ipakikilala sa buong global business partner namin. Through membership po yan. So mag-register kayo sa website namin at, at anong matututunan nyo sa website namin? Una, build your own business using our trusted system. Anong ipatut ano ituturo namin sa inyo? You uh, matututo ka ng social media marketing. I-create namin sa in, tuturuan ka namin magki-create ka ng social media marketing from the very start. Kahit pag-create ng email ay aming iga-guide dyan. Dahil kailangan secured ang iyong information, secured ang iyong email, dahil kailangan po protektahan natin ang mga tao na, na magre-register ng kanilang pangalan sa aming website. Kaya po secure ang website namin, kaya kailangan i-enter nyo yung pangalan nyo at email nyo para makatanggap kayo ng link dahil pinuprotektahan din namin ang mga tao na nagre-register sa amin. Okay? So bilang, bilang miyembro ng napakalaking organisasyon sa buong mundo, napakarami po namin.
At uh, ang bawat isa sa atin, alam nyo naman sa online, maraming nangyayari sa online, right? Sa totoo lang, kung ikaw ay ordinaryong online user, mas malaki ang iyong risk na ikaw ay mapahamak kaysa sa mag-member sa amin. Dahil kung mag-member ka sa amin, tuturuan ka namin ng aming privacy and security measures na ginagamit namin. Ang aming pong uh, ano ay we are identified U R L, we have a secured S S L, we have uh, identified um, social media platforms. At katunayan niyan, kapapadala ko lang rin ng I D ko sa, uh, uh, yeah, <laughs> this is a good news, guys. That uh, I'm invited, YouTube has opened up the advanced feature for me as a business owner in YouTube. Yeah? At katotohanan, kapapadala ko lamang ng aking I D sa kanila. And that's it. So, so uh, ganun din sa social media platform ko. I also verify. They also asked me for my I D for that. So we are all basically, we are registered and verified owner of our business. So we are legit. We are le- we are legit. Legitimate po ang aming business. Okay? So, so kailangan mag-sign in ka dyan para secure ang aming website. So mag-sign in ka dyan. At pakita ko to, ilan kami? Tata! two hundred K po ang miyembro ng aming members worldwide. Ngayong April lang, um, nagsim, uh, ito ay nangya, ano, February nine, one ninety-one kami. Uh, yes, March one ninety-eight. And April, nasa third week pa lang tayo, two hundred K na tayo. So, nakita nyo naman kung paano kabilis lumaki ang aming populasyon. Bakit, bakit possible yan? Dahil lehitimo po ang negosyo na ito. Lehitimo kami at makikita nyo kami na kami tunay na tao. Hindi kami robot na Ate Rosita. Tunay na kaming tao. Kung magsam, kung mag-engage ka sa amin, nagre-response kami. Kaya nakita nyo naman, nakita nyo mga tao na nag-comment dito na I acknowledge them. On the spot, live stream po na nangyayari ang mga ang, ang, ang oras na ito. Right? So, um, so basically, ang pinakamaganda ay ang manood kayo ng aming website. Mag-register kayo sa website ni Ate Rosita, mag-register kayo sa website ko. At nang sa ganun ay makita nyo talaga kung ano ang negosyo na ito. Marami, marami kaming nakita na. Sa buhay ko na lang alone, uh, dati-dati dala-dalawang trabaho ko. Dati-dati talaga napabayaan ko ang aking kalusugan, nagkasakit na ako. Katatrabaho sa, sa stress ng trabaho, sa mental health. Ayan ang, ayan ang pinakamahirap na propesyon sa mga nakaraang taon na, na tao ay hindi pwedeng lumabas ng bahay. Marami tayo, nagkameron tayo ng maraming stress o mental issues sa, sa nangyayari saan man. Walang taong hindi apektado noong ang bansa, na ang buong mundo ay halos nag-take a pause.
Dahil sa sitwasyon na nangyari sa buong mundo. Lahat tayo ay apektado, matanda, bata, o sino man, lahat. Kahit ang hindi sinisilang ay mga apektado sa pangyayari na yan. So yung mga yan, na, naka-stress na yan, hindi ko yan nakaya at diyan ako nagkasakit. Ngayon, kung ang nanay ay may sakit, ang pamilya mo may sakit na din. At nangyari yan sa akin. Nagkasakit ang aking pamilya at, nag, at ang sa totoo lang ay doon ako nagkameron ng lakas na loob na kailangan ko umuwi para sa aking nanay at doon ako naging negosyante. Kaya itong, ito ay para sa mga kababayan natin, lalo na po dyan sa mga tao na nasa abroad. Kung aasa ka lang sa iyong sweldo, hindi ka makakauwi sa iyong mahal sa buhay. Hindi ka makapagsusustento palagi. Lagi kang kukulangin. Okay? Lagi kang kukulangin dahil ang sweldo ay limited lang ang pasweldo sa atin. Hindi mo ikakayanin iisipin ng employer mo ay magsustento rin sa iyong mga pamilya sa ibang bansa.
Hmm.
Hindi sila magbibigay sa iyo ng iyong airport ticket palagi na kung gusto mong umuwi, kung kahit kailan mo gustong umuwi. Right? Maaring bigyan ka nila ng tickets isang buwan o after ng two years ka mag-service sa kanila na isang taon na okay, pwede ka umuwi dalawang linggo, tatlong linggo, sagutin kong iyong airfare, pero ilan, tapos babalik ka uli, right?
Mhm.
Tapos meron ka ng utang na loob sa kanila na kung ano man gawin nila sa iyo, pahihintulutan mo na lang dahil sa utang na loob. Ngayon, ikaw ay isang nasa abroad, gawin mo ang negosyo na ito dahil hindi ka mangungutang na utang na loob sa iba. Dahil ang sarili mo, ang iyong, um, ikaw magsasarili, magiging empower ka. You gonna feel empowerment dahil may sarili ka negosyo. So, Ate, Ate Rosita, I wanna leave this up to you. Um, uh, invite our viewers, ano ang, ma, ano ang pwede nilang, let's say, oh yes, paano ito nagbago sa buhay mo, ate? Para nang sa gano'n malaman ng mga tao na ang negosyo na ito ay may benefits, may value para sa kanila. Go ahead, sis.
Ang negosyong ito ay legitimate legitimate ho <laughs> register, um at saka ang daming mga ang ang daming maibibigay sa'yo, la lalong-lalo na ako naging naging I love this, I love this. Nag-change ang pati ang kuwan ko, ang aking, ah, mindset ko. Ah ang dami kong natutuhan at ang mga tao dit ang mga sa membro ng community na ito, magtutulong-tulungan. Hin hindi ngayon lang ako nakakita ng ganitong community. It is incredible, good, and there's a lot of potential, you know? Ngayon, hindi ko akalain at the age of seventy na magiging kuwan ako, business owner ako, hindi ko akalain.
Kaya huwag kayong matatakot, mag mag, ah, mag-sign kayo, kami kami ay tutulong sa inyo.
Yeah. Yeah, totoo po yan. Um, katulad, katulad ko na rin lang, hindi ko rin inaasahan na ako pala ay magiging negosyante. Na uh, just uh, six, fifty-nine years old na ako, fifty-eight, fifty-nine years old na ako na nagsimula ako sa negosyo na ito. Pero ang success nito ay incredible. Napakabilis dahil to ito yung technology tayo, global, online, worldwide. Napakabilis po ng pagbabago, ng pag, uh, let's say, I will say it, ng, ng aking mga, hindi ko inaasahan ang mga dumarating sa buhay ko ay incredibly, incredibly beyond. Kaya po tinanggap ko, pinangalanan ko ang aking negosyo ng Embracing Abundance Globally dahil napakaraming abundance ang natatagpuan ko sa negosyo na ito. Kaya kahit saan ka man naroroon sa buong mundo, kahit minamaliit mo ang iyong sarili, wag ka, wag mong maliitin ang sarili mo. You gonna do great in this business. You gonna do great in this business. Matutulungan mo ang sa inaakala mo na hindi mo matutulungan. Ang mga tao na iyong matutulungan will be forever grateful. I am forever grateful sa aking coach. I'm forever grateful sa Ate Rosita dahil tinutulungan niya akong mag-run ng negosyo ko na ito. Although si Ate Rosita may sariling negosyo, meron siyang sarili niyang negosyo, meron akong sarili kong negosyo.
<unintelligible>
Pero tandaan niyo po, kahit anong pagod mo at kahit anong negosyo ang gagawin mo, walang negosyo na magiging successful na nag-iisa.
Hmm.
Walang negosyong magiging successful na nag-iisa. Dahil unang-una, ang negosyo mo, kailangan yan may buyer. Kailangan may audience. Hindi ka pwedeng magnegosyo na walang bibili, kundi wala kang negosyo. Right? At kung ikaw lang ang mag-aasikaso ng negosyo mo, very limited ang iyong knowledge dahil doon ka lang, ang brain mo can only take so much. Pero sa partnership, sa business franchise namin, as a business partnership namin, you, marami kang matututunan. Your brain is gonna grow. Tulad na nangyari sa akin, tulad na nangyayari kay Ate Rosita. Hanggang sa panahon na ito, two years na ako dito. Ah, si Ate Rosita is about a year. And we are learning, we're accumulating knowledges, and we want to share this to everyone. So check in on our website, everyone. But before I wanna, before we're gonna leave, I wanna play this video here. And uh,
It's this is a big day. Today is a day that will go down in history.
Yeah, it's a monu- it's a monument. Uh,
Today, this community hit two hundred thousand members.
so of course we couldn't let the day.
'Cause this is a day that we all celebrate together, right? I mean, like, This community started seven and a half years ago. My gosh, it'll be eight years in November this year. In seven and a half years, almost a quarter of a million members.
Yeah. With, yeah. Well, maybe by then, by eight years, it probably will be.
It probably will be, yeah.
Yeah. It's growing fast.
Yeah.
All right, so got it, guys. You hear that? Those are the voices of our founder that is announcing the two hundred K hit target hit uh, about two years, two days ago. So from, as I said, uh, nineteen, two years ago, I started in this group. We are about one hundred K for two years only. Now we have two hundred K. Two years.
Mm.
Less than two years. We managed to, to put additional hundred plus counting sa aming membership. Our business is growing fast and growing rapidly. So if you are not in our system yet, watch our website, register your name, find out how people from all over the world are starting to earn income online. Take care, everyone. Ate Rosita, that's will do. Oh, oh yeah. But just I'm just gonna get this one too. Uh, okay. All right. Uh, this one, this one, Ate. <laughs> Ate Rosita, I wanna get, uh, I think I will take this one out. Uh, remove that one. And I want this one to get. Ate Rosita, will you please ice, um, invite people to register in our website and what they're supposed to do?
Okey, ah, 'pag mag-register kayo dito, ah, isulat lang ninyo ang pangalan niyo at saka email address, tapos i-check niyo yung maliit na box na nag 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 nagpapahintulot na padalhan namin kayo ng ng kuwan, ng complimentary workshop.
Yes, yes.
And then send it.
Yeah. All right po. Salamat po. Just uh, rehistro po kayo. No, no worry po dahil secure at private po itong aming website. Okay, bye!